Flower arrangement na tayo, guys. Ayan yung mga napili natin. Maliliit na paso, pero stable na ang plants. Ayan, tapos, hindi gaanong alagain. Ito nga lang, hindi. Kaso nga lang, ito na lang yung maliit. Meron pa sanang ganito, snake plant. Kaso, malaki yung paso. Kaya, ano, hindi yun ang napili ko. Tada! So, itutusok-tusok lang natin sila. Para syempre, may greens. Ayan. Sa gitna lang syempre ang ating mga flower D. Yan. So, ayan na. May pang ano na. Titingnan ko kung maganda siya ng may palmera. Kasi ito yung mga naputol kong palmera, hindi pa naman siya tuyo. Binabad ko din kasi siya sa tubig. So, pwede pa siya gamitin. Pero pag natagalan to, syempre, dahil nga walang ugat, mabubulok. Kaya, ayan. Gamitin na natin ngayon. Masyadong mahaba. Ay! Putol! <laughs> Naputol! Matigas na kasi yung lupa. Kaya itong kinuha ko kasi stable na. So, hindi na ako mahihirapan na may matapong lupa, tas makalat. Kaya, ayun. Iksiin natin konti para magbagay.